Ang Mga Gawa, ikadalawampu't anim na kabanata. At sinabi ni Agripa kay Pablo, "Ipinahihintulot sa iyo magsaysay ka sa ganang iyo," na magkagayoy iniunat ni Pablo ang kanyang kamay at ginawa ang kanyang pagsasanggalang. Ikinaliligaya kong lubha, Haring Agripa, na sa harapan mo'y gawin ko ang aking pagsasanggalang sa araw na ito tungkol sa lahat ng mga bagay na isinasakdal ng mga Hudyo laban sa akin, lalong-lalo na sapagkat bihasa ka sa lahat ng mga kaugalian at mga suliranin na mayroon ang mga Hudyo. Kaya nga ipinamamanig ko sa iyo na pagdalitaan mong dinggin ako. Ang aking ang pamumuhay mula sa aking pagkabata, na nang una'y inugali ko sa gitna ng aking bansa at sa Jerusalem, ay nalalaman ng lahat ng mga Hudyo, na napagtatalastas nila mula pa ng una, kung ibig nila magsisaksi, na alinsunod sa lalong mahigpit na sekta ng aming relihiyon ay nabuhay akong isang Pariseo. At ngayon nakatayo ako upang hatulan dahil sa pag-asa sa pangakong ginawa ng Diyos sa aming mga magulang. Dahil sa pangakong ito'y ang aming labindalawang angkan ay buong pusong nagsisipanglingkod sa Diyos gabit araw, na inaasahang kakamtin. At tungkol sa pag-asang ito, ako'y isinasakdal ng mga Hudyo, o Hari. Bakit inaakala ninyong ito'y hindi mapapaniwalaan? Kung binubuhay ng Diyos ang mga patay? Tunay na ako may nag-isip na dapat akong gumawa ng marami mga bagay laban sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret. At ginawa ko rin ito sa Jerusalem at kinulong ko sa mga bilangguan ang marami sa mga banal. Pagkatanggap ko ng kapamahalaan sa mga pangulong saserdote at nang sila'y ipinapapatay, ay ibinibigay ko ang aking pagsang-ayon laban sa kanila. At madalas sa pagpaparusa ko sa kanila sa lahat ng mga sinagoga, ay pinipilit ko silang magsipamusong, at sa totoong pagkagalit ko sa kanila, ay sila'y pinag-uusig ko hanggang sa mga bayan ng ibang lupain. Hinggil dito sa paglalakbay kong patungo sa Damasco, na taglay ang kapamahalaan at bilin ng mga pangulong saserdote. Nang katanghalian, o hari, ay nakita ko sa daan ang isang ilaw na mula sa langit, na lalong maningning kaysa araw, at lumiwanag sa palibot ko at sa mga nagsisipaglakbay na kasama ko. At nang mga pasubasop sa lupa kaming lahat, ay narinig ko ang isang tinig na nagsasalita sa akin sa wikang Hebreo. Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Mahirap sa iyo ang sumikad sa mga matulis. At sinabi ko, Sino ka baga, Panginoon? At sinabi ng Panginoon, Ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Datapwat magbangon ka, at ikaw ay tumindig sa iyong mga paa, Sapagkat dahil dito'y napakita ako sa iyo upang ihalal kitang ministro at saksi din naman ng mga bagay na nakita mo sa akin, at ng mga bagay na pagpapakitaan ko sa iyo, na ililigtas kita sa bayan at sa mga hintil, na sa kanila'y sinusugo kita, upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Dahil nga dito, O Haring Agripa, hindi ako nagsuwail sa pangitain ng kalangitan, kundi nangaral akong una-una sa mga taga-Damasco at sa Jerusalem din naman, at sa buong lupain ng Judea, at gayon din sa mga Hentil, na sila'y nangagsisi at nangagbalik loob sa Diyos, na mangagsigawa ng mga gawang karapat-dapat sa pagsisisi. Dahil dito'y hinuli ako ng mga Hudyo sa templo at pinagsisikapang ako'y patayin. Nang aking tamuhin nga ang tulong na mula sa Diyos, ay nananatili ako hanggang sa araw na ito na nagpapatotoo sa maliliit at gayon din sa malalaki, na wala akong sinasabing anuman kundi ang sinabi ng mga propeta at ni Moises na mangyayari, kung paano ang Kristo ay kailangan maghirap, at kung paano na siya muna sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ng mga patay ay magtatanyag ng ilaw sa bayan, at gayon din sa mga hintil. At nang magawa na niyang gayon ang kanyang pagsasanggalang, ay sinabi ni Festo ng malakas na tinig, Pablo, ikaw ay ulol. Ang kalakhan ng dunong mo ay siyang sa iyo nagpapaulol. Datapwat, sinabi ni Pablo, Hindi ako ulol, kagalang-galang na Festo, kundi nagsasalita ako ng mga salitang katotohanan at kahinahunan. Sapagkat nalalaman ng hari ang mga bagay na ito, na sa kanya nagsasalita naman ako ng buong laya, sapagkat naniniwala ako na sa kanya'y walang nalilingid sa mga bagay na ito, sapagkat ito'y hindi ginawa sa isang sulok. Haring Agripa, naniniwala ka baga sa mga propeta? Nalalaman kong naniniwala ka. At sinabi ni Agripa kay Pablo, Sa kakaunting paghihikayat ay ibig mo ako maging Cristiano. At sinabi ni Pablo, Loobin nawa ng Diyos na sa kakaunti o sa marami man, ay hindi lamang ikaw, kundi pati ng lahat ng mga nagsisipakinig sa akin ngayon, ay pawang maging katulad ko naman, tangi lamang sa mga tanikalang ito. At nagtindig ang hari at ang gobernador, at si Bernice, at ang mga nagsiupong kasama nila. At nang sila'y makahiwalay, ay nangagsalitaan sila sa isa't isa na nagsisipagsabi, Ang taong ito ay walang anumang ginagawa na marapat sa kamatayan o sa mga tanikala.
At sinabi ni Agripa kay Festo, "Mapalaya sana ang taong ito kung hindi naghabol kay Cesar."